Mga amigo, amiga, oh. Ito yung basurahan dito, mga tapon. Yan, oh. Yan. Yan, may cabinet. Yan, cabinet. Tapos yun, may mga ano sila. Yung mga sofa. May ano pa, oh, mga upuan. Di ba? Diyan yung tapunan ng mga cabinet, sofa, tsaka mga exercise, mga massage chair, mga cabinet. So, dito lang yan sa gilid ng kalsada. Malapit lang dito yan. So, yun lang mga amigo, amiga. Pauwi na ako. So, yun lang. Thanks for watching. Please like and share and subscribe.